Tapos dito rin pala may mga cafe na oh. Hi, good afternoon. <laughs> Nagulat si tatay. <laughs> Tinawag natin ah. Shoutout pala sa cilantro mga papi.
No shout out, Kuya Ray, Pro Cycles.
Yan, si Pops Andy. Yan, check out nyo yung mga gawa niya dito mga papi. Whoop! Kamusta mga papi? And welcome for today's video. Samahan niyo ako para sa episode natin ngayon. Uh, mag-short ride lang tayo. Manggagaling tayo dito sa uh, Banaoang Mangaldan mga papi. Time check, it's four P M Yan, today is Monday. Yan. Uh, buti na nga lang din at nakagawa tayo ng video ngayon. Uh, na-expect ko na rin kasi na magiging busy na naman tayo itong week. Kaya sinulit ko na rin na maisingit ang makapag-bike ngayon. Tapos makagawa na rin ng video at the same time. And yun, <laughs> hiningal ako agad mga papi. <laughs> Pero yun, bago natin simulan yung episode natin ngayon mga papi, baka pwede nyo ako makonsider na ma-like and follow sa ating Facebook page at YouTube channel na uh, Pedal Quest. Yan, maraming salamat kung naka-follow na kayo at kung magfa-follow pa lang. Tapos comment down below na rin mga papi kung napapanood nyo tong episode natin ngayon, kung saang part kayo ng Pilipinas na nanonood ngayon. And uh, sana ay safe lang kayo lahat dyan kung nasan man kayo. Whew. Ayun, so yun nga. Nasa Banaoang Mangaldan tayo mga papi. Um, hindi ko pa talaga sigurado yung uh, plano ng ride ngayon, pero baka dito-dito lang tayo sa usual route na dinadaanan ko. So from Mangaldan, uh, Santa Barbara, Calasiao, tapos going back to Dagupan, uh, baka sumaglit tayo sa Tondaligan. Tapos um, yun, balik na lang, paikot na tayo ng Mangaldan ulit mga papi. So yun, samahan niyo ako sa episode nito. <laughs> Shoutout sa mga taga Mangaldan. Let's go! <laughs> Woohoo!
Kilometer check tayo. Naka two point six eight kilometers na tayo mula sa bahay. And yeah, sarap magbike. <laughs> Kayo ba, comment down below nyo naman mga papi kung saan kayo nagbike ride ngayon. <laughs> Yan. Shoutout din pala sa mga admin, mga Facebook admin na nag-approve sa atin para ma-post yung mga episodes natin. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. <laughs> Madami, siguro mga almost twenty din yung pinagsishare natin ng ating episodes. Yun. Sana hindi kayo magsawa sa pag-approve at panonood ng ating mga episodes. Tara, ride muna tayo mga papi. Oh! Hi! So yun mga papi, ito na pala tayo sa may Tuliao, Santa Barbara. Yan. Kilometer check tayo. Nakapag-cover na tayo ng seven point nine four kilometer. Ang oras natin ay four seventeen p m So yun. Dire-diretso lang to. Tapos may dadaanan tayong um, papasok papunta sa Calasiao. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya kung saan banda yon. Medyo nakalimutan ko yung pangalan ng barangay or yung lugar na yon sa Calasiao. Pero ito yung mga usual na uh, niluloop natin or iniikutan natin mga papi. Para din pala sa mga, kung active din kayo sa Strava, pwede nyo ako i-follow sa Strava para makita yung mga loop na ginagawa ko. Ito yung ating Strava profile. Yan, nasa screen.
Yan, saan nyo ako makikita madalas mag-post ng ating mga physical activities na ginagawa. So yun, <laughs> share ko lang mga papi. Let's go. <laughs> Woo! Pakita ko rin yung side ng kalsada. Yan. Ang saya lang din mag-ride dito sa Pangasinan eh. Ako, parang mas chill. Tapos, hindi tulad gaano. Siguro may times na mapolusyon pag nakakasabay mo yung maraming sasakyan, mga motor, tapos mga lumang truck or yung mga truck. Yun, doon siya nakakalaspag. Um, tulad nung last ride natin sa Lingayen, yung recent upload natin nung Sabado, uh, yun, medyo nalaspag ako doon mga papi nung pauwi. Pero sakto lang naman, nakapag-conserve naman tayo ng energy. Ang, ang nakapagpalaspag sa akin doon yung ano, pauwi na tayo. Ang uh, before ten p before ten A M yun, nakauwi na tayo. Pero yun nga, nung pauwi, medyo mataas na rin yung ano, sikat ng araw, tsaka um, nakakapagod na dahil marami na rin sasakyan. Nakakalaspag na dahil marami na rin yung mga sasakyan na kasabay mo. Uh, yung mga usok, uh, nalalanghap mo during nagra-ride ka, kasabay pa nung paghihingal-hingal mo, di ba? So yun lang, yun yung mga factors na pwede nating ma-encounter tayo mga siklista, no? <laughs> Ayun. <laughs> So yun mga papi, para pala sa mga uh, nakanood ng episode natin dito sa Arenas Boulevard. Ito na yung tsura niya ngayon, paghapon. Uh, hindi ko pa kasi na-experience yung mag-ride dito ng hapon. So uh, pinasyalan na lang din natin saglit para masilip tsaka makita natin yung update. So ayun, um, napapansin ko no, uh, dun sa bungad, pagpapasok ka dito sa bypass road na to, tuwing hapon medyo marami yung nagtitinda doon. So kung magagawi kayo dito, pwede kayo mag quick break doon sa bandang bungad papasok ng Arenas Boulevard. Tapos yung update niya dito sa lugar, ito siya, harap ko yung camera para makita nyo. Yan. So tingin ko pag umaga, since wala pa masyadong mga pribadong sasakyan na dumadaan, ginagawa muna nilang bilada ng palay. Ayan. Tapos dito rin pala may mga cafe na, oh. May mga pop-up na stores.
Tapos ito rin yung isang mga update na napansin ko. Meron ng guhit yung, uh, meron ng pintura yung kalsada. Tapos bukod doon, uh, meron na rin mga solar panel lights na nilagay dito. Ayun. So kung di nyo pa napapanood yung episode natin na yon, nandito yung link sa video na to para uh, ma-check out nyo. Masaya yung episode na yon. Um, diniretso namin to, itong daan ng Arenas Boulevard. Palabas to sa Anolid, Mangaldan. Tapos ang magandang part doon ay yung kalahati ng kalsada kasi eh, under construction pa. So hindi pa siya sementado. So ayun, may gravel, may mga gravel parts ng uh, kalsada or gravel parts yung ibang dinaanan namin. So parang semi-trail siya na temporary dahil ayun nga, since under construction to, hindi siya permanent na gravel road. So yun mga papi. <laughs> Yan. Siguro hindi ko na rin to ano, hindi ko na rin to dediretsuhin, balik na rin tayo. Uh, may hinahabol tayong time na makabalik ng bahay. So yun, ikot na rin ako. Tapos update ko kayo pag nasa daan na ulit tayo mga papi. <laughs> Let's go. <laughs> So yun, kilometer check tayo mga papi. fourteen point seven six kilometers at four forty p m. Dito na tayo sa may San Miguel, Calasiao. Ayan. Uh, dedire-diretsuhin lang natin to. Tapos labas natin ito, uh, The Venetia Road papuntang Lucao, Dagupan. So yun lang. <laughs> Sana hindi tayo abutin ng gabi. Although may dala naman tayong ilaw, pero wala lang, ayoko lang abutin ng medyo madilim na para uh, mas ideal na makauwi tayo. Well, kung maaga tayo makauwi, yung may araw pa, edi okay. Pero kung hindi naman, ayos lang din mga papi. So yun. Woo! Ganda nitong ano, Supreme. Dito na pala tayo sa Calasiao Junction mga papi. Yan, bukas na pala ulit yung daan dito papuntang Caranglaan. Yan, antay lang tayo sa traffic light tapos diretso tayo dito sa ano, pa De Venecia Road papuntang Lucao, Dagupan.
Kilometer check tayo mga papi. twenty kilometers in. Oras ay five P M And nandito na tayo sa may Tapuac District mga papi. Uh, specifically dito sa may Lyceum Northwest. Yan, shoutout sa mga estudyante na nag-aaral dito. Yan. Medyo rush hour na kaya uh, medyo matraffic din talaga dito sa part ng Dagupan. Nagkasabay-sabay na eh, uwian ng mga estudyante, uwian ng mga nag-oopisina. Pero gayon pa man, yan, na-enjoy ko naman yung mga ganitong, uh, ganitong slowdown ng trapiko. Dahil nakakapagpahinga rin tayo, nakakapag-re-, nakakapag-recover din tayo kahit papaano. So, yun. Bye. Good afternoon. <laughs> Nagulat si tatay. <laughs> Tinawag natin ah. Ah, alam ko na kung bakit traffic din dito. Siguro dahil tinutuloy na yung uh, pagtaas ng kalsada. So, under construction din sa part na to. Dito sa may uh, Dagupan City High. At medyo mataas ang tubig. Nakasingit din tayo. Thank you po sa mga <laughs> motorista na mapagbigay. <laughs> Dapat ganun lang, di ba? Uh, bigayan lang. Huwag init ulo. <laughs> Hey. <laughs> So, nandito naman tayo banda sa may U L, University of Luzon. So, parang, kung baga sa Manila, parang ano rin to eh, University Belt. Yan. Dito pala to sa may Perez Boulevard mga papi. Yan. Shoutout pala sa Cilantro mga papi. Yan. Para sa mga hindi nakakaalam, dito ang, uh, dito nag-originate ang Cilantro. Yan. Ayan yung main branch nila. Cilantro Perez Boulevard branch. Ayan. Oras na ba? Daan tayo ng five minutes dito sa Pro Cycles mga papi. Check natin kung may tao.
What's up?
Tuloy-tuloy. Puro fixed gear.
Shoutout ko muna.
Hello, shout out Kuya Ray, Pro Cycles.
Yeah. Ayun, dahil lang tayo dito saglit. Stop over ng five minutes mga papi. Tapos, diretso tayo ng Arellano. Tapos, punta ng Tondaligan. Oras na magsasara rin. Six.
Afternoon ride ata ngayon nila.
Hindi, wala eh. Hindi maulan eh. Inala ko na lang, baka umulan kasi. Sayang. So yun, five oh six mga papi. Nakapag-cover na tayo ng uh, twenty-three kilometers. And nandito na tayo sa may Arellano. Um, patawid na rin tayo dun sa, dito sa tulay. At uh, hindi na rin tayo gaano nagtagal dun sa Froze. Siguro, yun, uminom lang akong tubig. Konting uh, pahinga. Hindi ko na nga naubos actually yung five minutes na sinabi kong break para magtuloy-tuloy na yung momentum at di na maputol. Doon na lang tayo magpapahinga ng konti sa may Tondaligan. And ayun, dito na tayo sa may tulay, papunta ng patawid sa Bonuan mga papi. Ah, ganda na rin pala ng bagong tulay dito mga paps. Eto siya. Yan. Maluwag na yung uh, tulay. Tapos ito yung lumang tulay. Ah, uh, ginawa kasi nila tong bagong tulay dito dahil nung minsan bumagyo, ay, nung minsan na nagkalindol, eh nagkaroon ng damage yung nagkaroon ng damage yung isa sa mga paa ng tulay. Kaya eto, gumawa sila ng isang tulay. <laughs> Dito na pala to sa ano, uh, Bonuan Gueset. Yan, isa rin sa medyo mga traffic. Pero isa sa favorite part ko rin pagka nagra-ride ako dito kasi feeling fixed gear ako dito eh. <laughs> Pasingit-singit tayo sa ano, <laughs> sa kalagitnaan ng uh, mga sasakyan. Pero wag nyo gayahin yun mga papi ah. Medyo delikado pero ayun, ako naman eh nagdodoble ingat pagka ginagawa ko yun. So ayan, share ko lang sa inyo mga paps. Ingat-ingat lang. Whoop! Medyo may pagka semi-hardcore pag dumadaan ka dito eh. <laughs> Parang ano eh, premium rush mga papi. Pero masaya, 'di ba?
Yun, so yun mga papi. Dito na tayo sa Tondaligan Beach. At tayo ay nakapag-cover na ng twenty-seven kilometers. Oras natin ngayon ay five twenty-two. Tapos, uh, dito na rin tayo magpapahinga ng konti. Yan. Dito na tayo tambay tsaka papahinga ng konti mga papi. Uh, tubig break lang tayo. Tapos, onting pahinga. Ganda ng alon din ngayon. Uh, kalmado lang yung dagat. Ayan, pakita ko sa inyo mga papi. Pero hindi na tayo makakalapit banda doon. Ewan ko kung kita ba pero ayan, wala masyadong alon. Ito din pala yung itsura ng Tondaligan Blue Beach mga papi. Ayan. Ayan, 'di ba? Napakalinis. Ano masasabi niyo mga papi? Comment down below naman kung uh, taga dito kayo sa Dagupan at napapanood niyo tong episode natin ngayon. Comment down below kung taga saan rin kayo habang pinapanood niyo to para ayan, makita ng mga ibang uh, followers natin mga papi. Pasyal tayo dito sa ano, tropa kila um, nagtitinda ng ano, titinda na ng mga arts and craft nila. What's up? Hindi ko na-upload yung dati natin, na na-delete ko yung ano, mga video. Visit. Yan, si Pops Andy. Yan, check out nyo yung mga gawa niya dito, mga papi. Yan, nagde-dreadlocks din siya.
Yes, man.
Plug mo nga yung ano mo, Pops.
Andy Dreadlocks.
Facebook mo.
Ito po, Andy Dreadlocks. P M nyo ako doon.
Facebook, no? Yun. Saan kanila, ano, Pops, pwedeng makita?
Dito lang kami sa Tondaligan.
Yan.
Um, kapag mainit pa, nandun kami sa playground.
Playground. Uh, daan natin mga tropa natin dito.
Guys, shout out sa S N T.
Shout out, Pops. S N D. Yan. Karating mo lang. Parang sasalubungin ko na ngayong ulan eh. Pauwi na rin ako eh.
Saan, saan po kaya?
Mangaldan.
Ay, mga paulan na.
<laughs> Ikaw, Pops.
Dito lang kami sa Dagupan.
Ah, okay. Yun. Pauwi na rin ako mga Paps. Medyo mukhang makakasalubong ulit natin yung ulan eh. <laughs> Parang yung last ride natin nung four days ago. Ayun. Nakasalubong natin yung ulan. So yun, dito na rin natin tatapusin yung ating episode bago pa tuluyang magdilim at bumuhos yung ulan. Yan, dire-diretso na lang to. Uh, mula dito sa Bonuan Boquig, shortcut tayo papuntang Bantayan.
Yan, tas labas noon Salay na. And then dire-diretso na ng bayan ng Mangaldan. So yun lang mga papi, kung umabot kayo sa part ng video na to, yan, maraming maraming salamat sa panonood. And please, uh, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating Facebook page and YouTube channel na Pedal Quest. So yun lang mga paps, salamat ulit sa panonood. Kita-kits tayo sa next episode. Kita-kits sa daan. Ride safe palagi mga paps. Peace out. Let's go.